Hello po mga kalaki, magandang hapon po sa ating lahat 2pm na naman at ito na po ang mga 4 digit lucky numbers abroad Ayan, may po tayo kahapon po dyan po sa abroad Dyan naman po sa May, Mexico Hello po, maraming maraming salamat po sa inyo At ito na po ang 4 digit lucky numbers Umpisan po natin sa Alaska 1217 Saudi 9893 Japan 2430 Italy 7288 Germany 1529 Korea 3063 Greece 1271 Canada 8124 Mexico 5422 Australia 1966 New Zealand 6435 India 8126 Philippines 2579 Thailand 9304 Taiwan 06 90 Malaysia 1288 Dubai 6174 Hong Kong 2315 Singapore 3136 China 8720 Texas 1219 Israel 3774 Las Vegas 8226. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky number sa 4 digit. Takbo na po sa mga suki niyong outlet at make sure po na nakaramo lang 2 digit, 3 digit at 4 digit. Mananalo tayo ngayon, claim it.